Hello mga Ka-Fam Bam.
Lang namin to.
Nagsaswimming kami, tapos may sea pa, tapos warm pa.
Look here.
Warm, yeah.
Wow. You're in, ano? Jacuzzi.
Ha?
You're in the jac- jacuzzi.
Sarap, no?
Wow.
Wala, ganito lang buhay namin.
Wow. Dahil kayo'y bored.
Oo,
Wow.
Uy, uy, sana all!
Ganito lang. Tapos beer, makita nila beer, oh. Shot, shot, shot lang ng beer habang nakaganito.
Yan, oh.
Oh.
Really, nigga?
Cheers, guys.
<laughs> Join.
Katawan mo, pero
Lubog na, Kristoff. Hi, Willow. Hello. Come here. <laughs> Come here, Willow. <laughs> Hello, may unggoy.
Paano masabi?
Yehey! Si Kristoff.
Oh, saya daw siya, oo.
Oh, ayos ah. <laughs>
Ayan o.
Oh, ang lamig ng hangin. Wow, ang ganda naman nun.
Ito, masugtog.
Ay, nainggit si Willow. Ay, don't! Huwag ka uminom, Willow. <laughs>
V I P.
No.
Sarap, mga Ka-Fam Bam. Walking tayo.
Mga Ka-Fam Bam, maganda na kayo.
Why?
Sama na kayo namin.
Join us.
Courtesy by Kuya John. Ayan, uh, say.
Thanks for visit, guys.
Uh, <laughs> hello, Willow. Si Willow. Oh. Katingin si Willow.
Hinga man lang.
<laughs>
Two thousand years later.
Ano to, te? Saskatchewan Living Sky?
Saskatchewan, live,
Land of the Living.
Land of the Living Sky.
land of the living sky.
Ayan. Ang lalaki ng clouds. Parang bulak lang, no? Oh. Parang cotton candy.
Ito, siya, oh, tingnan mo dito, oh. Ito mo i-vlog, oh. Ayan, oh.
Ang lapit.
Ayan, oh. Para tayo nasa painting.
Oo nga,
<laughs>
Ganda, di ba?
grabe.
Tayo painting.
Para tayo nasa painting lang.
Pagliko dyan, siya. Pagliko dyan, i-ano mo.
Oh.
Tirahin mo dyan, oh.
Oh,
Ito, oh. Oh, tingnan mo to.
Wow.
Ang ganda, oh.
Putok na putok yung mga
grabe.
Aray ko. Para tayong kerubin, oh.
ulap. Welcome to, ano to, te?
Saskatoon Bridge!
Saskatoon Bridge.
Super Mario.
The oldest bridge.
Ayan, oldest bridge dito sa Saskatoon. Saskatchewan ba, te?
Yeah, Saskatoon.
Buong sa, sa Saskatoon. Oldest bridge sa Saskatoon.
Tapos yung oldest church, ayun. Ah, hotel pala, hotel.
Ah.
Oldest
Yan, mga
Welcome to Saskatchewan.
hotel.
Ka-Fam Bam. Tingnan natin yung side. Oh, ang ganda.
What? Oh.
Ayan, mga Ka-Fam Bam. Nandito tayo ngayon sa River Landing. Tama ba?
Uh,
Saskatoon. Ayan, pasyal-pasyal tayo. Walking, walking. Ah, hello.
hello guys.
Hello, Christoph.
Shot tayo dito.
Okay, walking, walking tayo. Masarap mag-walking ngayon kasi walang masyadong araw. At mahangin. Hello.
What a nice river.
<laughs> River Landing Park. Ayan, oh, ganda. Ayan, mga Ka-Fam Bam. Isang malaking mapa pala to ng Saskatchewan. Ayan ang van. Hi, Johnson! Ayan. Can ah, buong Canada? Oo, hindi lang pala Saskatchewan. Buong Canada pala.
So, Medicine Hat.
Ang galing.
Wow naman!
Wow! Swift Current.
Wow!
Itong Med Medicine Hat and Swift Current ay yung boundary ng Alberta and Saskatchewan.
United States. Medicine. Ayun.
Um,
Anong river? Saskatchewan River. Yan. Saskatchewan River. Dito ka, Christoph. Ayan, lake. Oh, taray.
Kung saan dumadaan ng Saskatchewan River.
Oo. Saskatoon, mga ka-farm ba. Nasaan si Regina? Dahan-dahan na.
Albert, ayun yung Saskatoon.
Wala yung Regina.
Walang Regina, Prince Albert, Melfort, Nepawi.
<laughs> Ay. Ayun, ang ganda.
Kinalimutan sa Regina.
Eto, pababa na ng ano to, Saskatchewan.
Nepal. Ang ganda. Ang dami naglalarong mga bata. Ayun, wala na. Ang ganda, oh.
Sa saan tayo?
Sabi ko, ang masasabi ko, what a nice river.
Yun! Favorite line! Saan na tayo ngayon?
Uh, we're here. We're still here at the river landing.
Oh, river landing na daw. Tapos nahulog cellphone, no? You know.
Oh, wish, wish ka, wish. Oh, wish ko si ano, Christoph. Ito, marami yung phone.
Go to the exercising. Guys, you wanna go to the exercising place?
Yeah, let's go.
That's the wrong way.
Here, this is the exercise.
Ano na, Tita Cha?
Malamig. Pero di masyado.
Malamig ba? Pero, ano, ano sasabihin mo, Tita Bel?
What a nice river.
Yun!
What a lake. <laughs>
Ayan, mga ka-fambam, snacks tayo. Napagod ang mga bata. At matatanda. <laughs> Flavor of the week, cotton candy.
Flavor of the week.
Tignan natin kung ano meron sila.
Oh, they don't have like this.
Combo meal.
Ang ganda nung store para <laughs> sa mga
You want minion? Minion.
That's popsicle, Christoph.
Ito, Eli, ano sa'yo?
Popsicle yan, not ice
Popsicle yan
Guys, you choose me the
cream.
and ice cream.
kind of ice cream.
Wag na popsicle.
Wow, what ice cream do we have? We have, oh, Chapman's.
And one grape.
Yung ano na lang sa kanya, I just cancel the popsicle kasi ayaw ng popsicle.
One grape.
What a nice cream. <laughs>
Ayan, mga ka-fambam, bibili tayong ice cream dahil mainit.
Me?
Good. Rate it. one to five.
ten out of um ten out of one.
ten out of five. <laughs> Oh, wow.
What? What flavor?
<laughs>
What? Whatever.
What flavor?
Ayan, mga ka-fambam, may mga ice cream na.
Happy birthday,
Yay! Happy birthday, Cheska!
Kasali ba ako?
It's Cheska's birthday.
Yay! <laughs> Okay, let's eat, mga ka-fambam.
Yeah, yun.
Let's eat! <laughs>
Candy.
What will you say?
One more.
Cheers!
Happy birthday.
Let's eat! Happy birthday, Cheska!
Ba tayo?
Sarap, mga ka-fambam. Mm, birthday ice cream.
Pupunta na tayo sa Berry Barn.
Sarap.
What's this?
Tignan mo yung menu.
What's this? Peanut? This one. Bakit wala kang tissue?
Nilagay niya po dito.
Ano flavor yan sa'yo?
Espresso. Coffee.
Espresso. Sa'yo, kuya?
Favorite ko, chocolate.
Chocolate.
Espresso flakes.
Sa'yo, Yek. Ano flavor yan?
Um, maple walnut.
Masarap.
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 One eternity later.
And guys, dito tayo sa Garden Architecture and Design. So, what's that?
What a nice garden.
<laughs> Ang gaganda ng mga display.
You got cat in there?
Wow, nature friendly.
Yeah. Oh, look, there's an eagle. Yeah, look, it's a mini. There's no. Look, it's
Oh, ang ganda ng pusa. Look, ay ng pusa. Ang taba-taba niya. Hi, Mimi! Look at that cat. Pakalat-kalat lang siya mga ka-fambam. Masarap niyang kunin.
sixty-five lang, oh.
Ah, plantitos, plantitas. Murang-mura na lang. <laughs> Ang ganda, oh.
I-sketch natin ang cut.
Oh, mga ka-famba, may bougainvillea din pala dito, oh. Diba? Bougainvillea. Mga halaman,
Oh, yeah. Ano, ganito ang ano mo. Ano tawag dito?
Ma, bilis.
Garden.
Sana yung nakat.
Wow, yayamanin.
Sana yung nakat.
Ay, ang ganda naman ng gazebo na yan, oh.
Boy. Ito.
Wow, nice.
Ano to, ma?
Okay, bili na kayo.
Murang-mura na lang. Uy, ang ganda, seventy-five dollars.
Pasok mga suki. Presyon D B, sorry oh.
Hi guys, uh, this is the place that you can buy some succulents in Saskatoon. And look at this. I think it's from Baguio City. But look at this. Do <laughs> you know how much this? Look at this, guys. Do you know how much this? fifty-five dollars. Can you imagine how much is this?
Wow, nice.
Wow.
Welcome to my garden, guys.
Yes, <laughs> plantitos and plantitas of Manila.
I know. Oh, look at this.
Look.
I love this one.
Wow. I don't.
I love this one.
Wow, that's nice.
Yeah. Alam mo magkano yan, guys?
I'm so bored.
Ang ganda.
one hundred plus siya.
Oh?
Ma.
Oh, mga
Kung gusto niyo ng plants,
Oh, seventy-five.
succulent.
kung gusto niyo mag-plants, magtanim kayo.
Guys, look.
Wow, seventy-five. Uy, ang ganda. Lahat-lahat na yan, halo-halo na siya, no?
Halo-halo.
Ang ganda.
Parang ano lang.
Parang salad lang.
Be, tingnan mo.
Ang ganda.
Tess, may nakita ko yung cactus mo dito.
I see him.
Pwede yun ang pwede mo
City.
Uwi na kami, mga ka-fambam. Next stop naman, I don't know kung saan. So, let's go.
Two hours later.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa BerryBarn. Ang gaganda ng mga flowers, mga ka-fambam, oh. Ang gaganda. Oh, sunflower. Ganda, oh, eight ninety-nine each. <laughs> Wow! <laughs> Saan ang laban natin? <laughs>
Yeah!
Happy, Christoph? <laughs>
Meanwhile.
Hold on.
Ano? Uy, aso.
Mga farm dog.
Ano? May aso.
Oo, nahanting nila. Takot tuloy.
Mga aso lang.
Dog of plant.
Christoph, no, no, no.
Ha?
Ano? Lapit sila, oh.
Siguro. Hi. Ayun o.
Bala ka doon.
Kinain niya kamay.
Ang lalaki, no?
Ano?
Bigyan mo cotton.
Mm.
Popcorn.
Oh, bait.
You want some popcorn?
Uy. Dilaan niya yung buong popcorn.
Popcorn gusto niya.
Ay, popcorn. This one?
Tignan mo.
Siya yung kapatid mo, ha?
Kuha mo muna. Ano gusto mo?
Gusto niya popcorn. Popcorn. Gusto niya.
Ay.
Ay.
Eh, healthy daw yung, healthy daw yung
Ayaw niya.
Diet daw siya, diet.
popcorn eh. Oh, nagusto.
Hmm.
May pa isa, oh.
Ayaw niya. Ayaw niya. Ang galing.
Ay, yung isa.
Ito, ito.
Ayan isa.
Mas yan, oh.
Ay.
Jumbo. Ayaw, ayaw.
Oh, kinain niya.
Ayaw. Ayaw ni Jumbo.
Ay, naupo pa
Aba,
Sit!
siya.
wala ka. <laughs> Binantayan ka na niya.
Ah. <laughs>
Pwede kaya pakainin?
Kain naman siya eh. Ang cute. Naupo naman siya.
No.
Nasaan na yung isa? Ay, pumunta na dun sa kanila. Oh, dami nagpapakain sa'yo, no? Ang cute. Ang cute ka pa ba?
Hmm.
<laughs>
Kain. Busog-busog.
Kain na.
Hmm?
Po. Ayaw.
Gusto mo? Gusto mo pa? <laughs> Ayan, ayan mga ka-fambam. Yung mga berries hindi pa hinog, so hindi kami makapag-pick ng berries ngayon. Ayan, maliliit pa sila. Bale, next time, pag bumalik kami, baka sakaling hinog na sila, pwede nang mag-picking. Ayan, berries. Okay. Ayan, mga ka-fambam, uwi na kami. At umuulan na.
One eternity later.